So Kamandaragat, ito yung sinasabi nilang version ng talaba ng Isla Gigantes or yung Carles. Ito yung tinatawag na wasay-wasay. Kasi para siyang wasay means panyan, axe or palakol. So number 7 siya. Kaya siya tinawag na wasay-wasay. So minsan may mga nakukuha ditong mga maliliit na perlas. Dati naalala ko nung nagtry kami nito, may maliit na parang bigas na perlas. So yan, number 7, para siyang palakol. Yan, tingnan natin, ganito kalaki yung ganito itsura nung laman niya. Try natin tong ibuka.